Isang dating O F W nga ang sumubok sa kanyang swerte sa pagtitinda ng dinakdakan at iba't ibang klaseng nagsasarapang mga pares. Nang sa gano'n ay hindi niya na kailangang umalis at masubaybayan ang paglaki ng kanyang mga anak. Kaya nga napadayo pa tayo ng Central Bicutan, Taguig City, sa tabi lang ng Barangay Hall, para tikman ang nagsasarapang foods ng Primo's Pares. At eto nga pala ang kanilang menu para malaman nyo kung ano-ano at magkano ang binibenta nila dito. O ano pang hinihintay natin mga kayo Pips, tara, samahan nyo ako at tikman na natin.
Yo, what's up mga kayo Pips? Nandito nga tayo ngayon sa Primo's Pares na matatagpuan lang sa Central Bicutan, Taguig City. Malapit lang pala siya sa Barangay Hall. Meron nga pala sila dito mga kayo Pips na Pares Bone Marrow na nagkakahalaga lang ng fifty pesos. Kung gusto mo naman ng may laman, one hundred ten pesos lang siya. With rice na yan. At ang isa sa pinagmamalaki nilang Pares Kutkutin na nagkakahalaga lang ng eighty pesos, with rice na rin siya. Ayan. At ang kanilang Pares Tumbong na nagkakahalaga lang ng sixty pesos, with rice na rin siya. At syempre mga kayo Pips, magpapahuli ba ang kanilang dinakdakan na nagkakahalaga lang ng ninety pesos at kung gusto mo naman ng with rice, fifteen pesos lang siya. For takeout to mga kayo Pips. Oh. At eto na nga tayo mga kayo Pips, titikman na natin ang kanilang to, yung Pares Bone Marrow ito. Bali, pinadagdagan nga natin siya ng laman, one hundred ten pesos na siya with rice. Tikman natin. Kita no? Solid. Tapos lagyan mo ng laman. Hmm. Panalo. Yung sabaw nila dito, tamang lapot, sa alat, pasok siya. Saktong-sakto siya, pagsasama mo ng rice. Buka natin to. Taba oh. Ayan oh. Mm. Solid. Panalo mga kayo Pips. Ang lakas. Sakto. At ngayon mga kayo Pips, titikman naman natin ang kanilang dinakdakan na nagkakahalaga ng ninety pesos, tapos umorder tayo ng rice, fifteen pesos lang. Pero meron din sila dito yung seventy pesos na may rice na. Tikman natin. Tingnan nyo kung gaano ka-creamy yung dinakdakan nila dito. Yan o. Tikman natin. Sa dinakdakan niya, hindi siya ganun kaanghang. Lasang-lasa mo yung liver. Tapos yung mayonnaise niya talaga mix na mix. Ang sarap. Hindi ka lugi dito. Panalo to. Oh. Mm. Samahan natin ng rice.
Kanin eh. Buti pang inubos ko yung kanin doon. Nagtira ako konti.
Wala na rin, wala, wala na rin. Wala na naman.
Hmm. Panalo.
Pamalengke ka ulit eh.
Napaka-solid. At ito na nga mga kapips, hindi natin to papalagpasin. Ito yung the best dito, yung Pares Tumbong. Nagkakahalaga lang yan ng sixty pesos. Ayan, oh. Yun naman, kung ano yung laman yan, oh. Tumbong na tumbong talaga. Man natin to. Hmm. Panalo. Kahit hindi mo nalagyan ng rice, kung gusto mo lang papakin, pamulutan, sakto. Pero syempre, titikman natin to ng may rice. Hmm. So,
Pupunta nga sana ako mga magkano mga problema. Nagpantay ko siya kasi ganda na ako pero
sarap ng sabaw mga kapips. Wala ka talagang talo. Kung mahilig ka naman sa buto-buto, swak sa itong Pares Kutkutin nila. Tingnan mo naman, oh. Ayan, oh. Kamayin natin yan mga kapips. Oh. Tingnan mo naman yan. Pwede mong baklasin yan kung gusto mo maghanap-hanap ng laman na yan.
Hindi kami nakaabot eh.
Ah, solid. Gilid natin to. Kagatin niya.
Ha?
Mm. Top. Ang lambot ng litid niya. Ang sarap. Mag-enjoy ka dito kung mahilig ka dito.
Ayun lang talaga daan ko.
Sa sabaw, parehas lang. Tapos, hingi ka ng taba. Kung mahilig ka, panalo to. At ito nga mga kapips, kung malapit ka lang dito sa Central Bicutan, malapit lang siya sa may Barangay Hall, dayuhin mo na tong Primo's Pares. Solid to, walang talo, promise.
Ako nga pala si Jerome, dating O F W, na ngayon umuwi ako sa Pilipinas para simulan tong Pares business ko na located dito sa Barangay Central Bicutan. Malapit lang siya sa Barangay Hall ng Central. Uh, iniimbitahan ko kayo na tikman ang aming mga tinda dito. Uh, meron kami dito ang Pares Kutkuten, Pares Tumbong, uh, Pares uh, yung bone marrow, tsaka especially yung dinakdakan, meron din tayo niyan. Uh, open tayo ng eight thirty A M hanggang uh, minsan eight din ng gabi. Uh, yun, iniimbitahan ko kayo na sana pasyalan nyo ako.